At dahil gold day ngayon mga karaketero, pasahod ng mga gold ni Mrs. Eh, syempre, racket day na naman ulit tayo. Talos nasa kalagitnaan pala nga tayo ng biyahe nang hingi na ng dede ang ating batang makulit. At siya raw inaantok na, alam mo naman eh, nasa bahay lang kumakahiga. Piling niya eh nasa kotse siya, hayaan mo na, malay mo pagdating na araw eh, maging four wheels din yung ating body. Masasarapan ka na lalo nun anak sa iyong pagtulog habang nasa biyahe. So ayun na at malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Habang papunta nga po pala dito eh medyo sumisikip na rin daan gawa ng kaliwat kanan po eh marami pang mga nakapark na sasakyan. Kaya medyo ingat at baka tayo ay makasagi. Eh abono pa po tayo sa halip na kumita kahit pa paano. So andito na nga po tayo at pupunta na po tayo sa ating supplier. So dahil nga po meron pa ang inabutan na mga namimili rin dito sa ating supplier, eh napagpasya po muna namin na balikan na lang yung aming gold. Total eh pick up lang po ito at na-order na. Ire-ready na lang po ng ating supplier at dadaanan na lang po namin. So nagpasya po muna kami na maglakad-lakad at tumingin pa po sa ating ibang mga supplier. Dito nga po pala sa pupuntahan natin eh, supplier din po natin to pagka wala po doon sa kabila. Dito po tayo nagpupunta. Kaya titingin-tingin po muna tayo habang nire-ready po nila yung ating gold na in-order. So ayan po mga karakitero, kung makikita niyo yung mga gold na paninda nila dito ay talaga namang apawaw ka na lang. Dahil kung may pera ka talaga eh, maengganyo kang mamilit. Tingnan niyo naman, ang daming mga naka-display na gold. Nakakala mo eh fake, pero pagka nandito po kayo eh talagang makikita niyo na original po yan at talagang gintong-ginto. So binalikan na nga natin yung in-order at baka naka-ready na eh magalit pa sa atin yung supplier. Pero habang naghihintay po tayo, tingnan niyo naman yung ating baby na raketera. Ipapost-post pa't akala mo naman eh, model artista. Tingnan niyo naman. Medyo pakaway-kaway pa na akala mo naman eh artista. Kanino ka ba anak talaga nagmana? Kay mama o kay papa? So ayan na nga't nakaready na pala yung ating gold na in-order. Yun nga lang, sa sobrang tagal nung kachat ng ating misis. Kung maghihintay pa kami ng matagal-tagal dito, yan naman yung anak namin. Napagod na raw siya kaya napaupo na lang at akap-akap yung kanyang tumbler at nauuhaw na rin daw siya. Kaya ayan, puka muna dyan anak at maghintay-hintay muna tayo saglit. Ito na nga at nakuha na ni misis ang in-order namin gold. Kaya kami maya-maya ay babatsi na rin. Bago nga kami umuwi nga, dinouble check din muna ni misis. Baka mamaya mali po yung na-order namin. Medyo malayo-layo din po ito. Kung babalik po, eh baka gabihin na kami. Kaya sabi ko sa kanya, ay double check mo na rin, picturean mo at send mo na sa may-ari yung picture para makita niya at sigurado ito'y matuto.
Dahil medyo hahapunin na, eh baka hindi na kayo maabot sa LBC kaya bukas na namin ito ipapadala sa kanya. Ito na mga karakitero at kami babati na, inya lang. Sabi ni Mrs. eh siya medyo nauuhaw daw. Kaya naisipan namin eh bumili ngayon ng buko juice. Dahil sa dami po nang bumibili dito, tingnan ni paninda nila ate at kuya, mauubos na. Sabi ko bago maubos eh tayo bumili muna ng ating matikman. Talaga naman po palang masarap at fresh na fresh. Kaya sa susunod eh babalikan po namin ulit kayo mga ate at kuya. Salamat sa buko juice. Bukod sa malaman eh talagang lasang-lasa mo yung sabaw ng buko. Talagang mapapabili ka pa ulit ng isa. Nung pauwi na nga po kami, eh syempre hindi po natin maiwasang bumalik ulit dito sa ating binibila ng merienda. Ang turo at ang lumpiang Shanghai. Dahil tingnan niyo ating batang makulit, eh siyang siya talaga sa kanyang kinakain talaga namang nasasarapan. Habang ako ay kumakain ng aking lumpia, eh si Mrs. naman eh, nakikipagmaritisan pa sa may-ari. O tingnan niyo naman. Sabi ko nga eh, tayo umuwi at baka tayo abutan pa na ulan dahil pumupundo na. Ay kaya sumakay na tayo lalarga na. O kaya yung aking anak, eh sumakay na rin kagad ng aming sasakyan at doon na lang daw niya kakain. Sagsagan naman kami ng biyahe na wala naman yung pundo at tumindi pa yung araw. Tumindi rin yung topak ng aming anak at kami raw ay dumaan sa Robinson para bilhan siya ng toy. Sabi ko naman anak, tayo ay lumiho sa traffic at mag-uuwi na baka masabat natin. Uwi ng mga estudyante. Buti na lang ay may nadaanan po kaming RCS Mall at dito po kami tumingin kung ano yung pwede namin mabili. Pagpasok nga po namin ay ganyan po yung bubungad sa inyo. Ang dami po nilang mga paninda. Bukod sa maganda na ay mga mura pa. Kaya tingnan niyo ang aking mag-ina, hindi alam pa saan pupunta. Kaya kung ano-ano yung pinipili nila. Tingin dito, tingin doon. Tingnan niyo naman pati aming anak, hindi alam kung alin yung pipiliin niya. Sa dami nga ng paninda nila ay talagang mamangha ka. Dahil atalas ng paninda na pwede sa mga anak mo ay andito na. Kaya ikaw yung mahihirapang mamili talaga. Sa dami nga na paninda ay hindi nila alam kung alin yung dadamputin nila. Kaya ikot-ikot muna daw at baka may anong pa silang makita. Sa dami nga talaga ng kanilang paninda ay hindi mo alam kung alin yung kukunin mo. Ay, pati anak namin na nalilito na alin daw ba yung para sa kanya at ano yung bibili namin. Para kami ay makauwi na. Kaya tingnan niya pati siya ay namimili na kung alin daw ba yung bagay sa kanya. Halos maikot na nga namin yung buong floor eh wala pa rin kami mapili dahil sa sobrang dami ng paninda nila. Kaya kami naglakad-lakad pa baka sakaling meron ng makita dahil sa dami ng paninda nila kaya talagang malilito na. Kaya kami naglakad-lakad pa eh baka meron pa silang ibang mga nakatago at aming makita. Tingnan niyo naman yung aming munting dalaga talaga na mapili ng pili ng damit. Na pwede raw ba sa kanya? Kaya sabi ko, sige, ikay mamili at baka ikay merong makita. At ibibili natin sa iyong mama. Kahit saan ka talaga magpunta pag maraming pagpipilian, ikay maluloko ka pipili talaga. Kaya kami naglakad-lakad pa ulit mga karakitero at baka meron pa ibang makita. Nga lang pagpunta namin dito ay aming nakita. Oops, tingnan nyo. Mura na eh, may mas mura pa pala talaga at bargain pa. Kaya ang aming misis, eh, ang dami na yatang napipili. Halika anak at puntahan na. Mukhang dito na yata natin na makikita ang ating hinahanap. Kaya tingnan mo yung mami niya, todo pili talaga.
At ako nga hindi ko alam kung ang pipiliin pa ay ano ba. Dahil pag dito talaga kayo nagpunta at meron kayong mga anak, kahit kaunti lang yung dala niyong budget, eh talagang masusulit na mura-mura talaga. Tingnan niyo naman yung aming anak, hindi alam kung saan siya pupunta. At kung ang hanap niyo pala ay pang bigisan yung mga inaanak, pwedeng pwede rin talaga dito mupunta. Dahil murang-mura na ay magaganda pa. Yun nga at nakapili na yung ating misis. Sinukat na sa kanyang anak. Sabi niya eh meron pa raw iba tayong mahanap-hanap pa. Kaya ito't may nakita na naman siyang isa at pinasuot na. Titingnan daw niya kung sakto lang ba yung laki talaga. At ayun nga ay saktong-sakto lang at itinubad niya na. Yan na nga yung mga napili nila at sabi ko baka meron ka pang makita. Idagdag mo na. Meron niya raw siyang nakita kaso parang hindi kasya sa kanya. At medyo malaki pa yata sa kanya. So ayun na nga at nabayaran na yung aming pinamili. Kaso yung anak namin ito ay talagang may toyo pa. At alam niyo naman kung ano yung hinahanap niya. Eh naghahanap pa ng toy niya at sabi, kaya nga daw kami dito napunta eh dahil para sa toy niya. Kaya nung sinabi kong sige tayo pupunta na sa bilihan ng mga toy. Eh, talaga grabe yung tuwa at wala nang mapagsidlan ng tuwa niya. So nandito na nga kami sa bilihan ng mga toy. Ang sabi ko mamili na siya kung ano yung magugustuhan niya. Ang dami nga ng mga nakikita niyong toy eh hindi niya alam kung ano yung pupulutin niya. Sabi ko sige mamili ka lang baka may makita kang maganda. Sige lakad lang siya ng lakad at ayun at tumatalon-talon pa. Ito na at mukhang meron na siyang nakita. Sabi niya yun raw yung kanyang gusto. Kung tingnan niya ay obe na maliit pala at siya raw ay magbebek pag uwi ng bahay. Sige gabot kuhanin mo na tayo magbabayad na at nang makauwi na. Hindi pa nga niya alam kung saan siya pupunta. Andun ka ako yung kahera, sumunod ka na kako sa mama niya. Andito na nga kami at nakita na sila magmama. Papunta na nga kami sa kahera para bayaran yung laruan niya. Gusto na raw niyang buksan nang mapaglaruan na. So pagpunta nga namin doon ay mahaba yung pila. Sabi kulang na lang ay sumingit para kami yung mauna. Nga lang habang naghihintay pa ay mayroon pa nakitang iba. Sabi ko'y tama na anak, sa susunod naman. Bang kami na naghihintay, meron nakitang ibang bata at may dala-dala. Sabi ko'y gusto mo rin ba yan? Ang sabi niya ay wag na. Buti naman anak at tayo nakatipid pa. O tingnan niyo naman yung tingin niya. Halatang gusto pa yata talaga. O yan na nga at nasa kahera na. Nalindo niyo magbabayad na. Alam mo na may malaking tao na talaga. Alam na alam na kung paano magbayad ng toy niya. Sa na nga lang yun nasa pila, hindi pa makapag-antay talaga. Gusto siya na yung mauna. Sabi ko maghintay ka lang at sa'yo na yung susunod. So ayan na nga at kami magbabayad na para makauwi na rin talaga. So paano mga karakitero, ayan nga dito na lang muna ulit. Goodbye!